Bago pa ako makapagsalita ay naunahan na ako ni Hector. Sure, Mister Farrell. Nagulat ako nang maghila ng upuan si Karin sa aking gilid at umupo sa aking tabi. Nagtataka ko siyang tinignan. He's wearing a leather black jacket and black pants. Magulo ang buhok nito at kita ko ang butil ng pawis sa kanyang sentido. Akala ko nasa Baguio ka? I asked. Anong ginagawa mo rito? I saw how he clenched his jaw while looking at Hector. I'm here to guard something. Nangunot ang aking noo. Ha? Ano? Anong babantayan mo? May mga bodyguards ka naman ah. Don't mind me, he replied. Continue your conversation. Don't mind me here. Nangunot ang aking noo sa kanyang inasta. He even stole my fork and eat my pasta. Inakbay niya ang kanyang braso sa backrest ng aking upuan habang sumusubo. Hindi ko na lang ito pinansin at bumaling kay Hector. Ano nga ulit yung sasabihin mo? I ask. It's important, right? Ano nga ulit? Kita ko ang pagsulyap niya kay Karin sa aking tabi matapos ay umiling. Nothing. It's not that important anyway. Ha? Naguguluhan ko siyang tinignan. Sigurado ka ba? Sabi mo kanina. Naputol ang aking sasabihin nang may humawak sa aking panga at hinarap sa pwesto ni Karin. Only to find out it was Karin who's holding my chin. Open your mouth, Colleen. Iniumang niya sa aking bibig ang tinidor na may pasta kaya't wala na akong choice kung di ibuka ang aking bibig. He then whispered, "Good girl." Namula ang aking pisngi sa tono ng kanyang boses. Pilit kong nginuya ang pasta at nilunok. Doon ko lang napansin na sa akin pala nakatitig si Hector. Inabot ko ang wine at wala sa sarili itong tinunga. Napapikit ako ng mariin dahil sa pait ng lasa. Colleen, Karin called. Pilit ko itong nilingon at tinaasan ng kilay. It's late. May trabaho ka pa. She'll absent tonight, Mister Farrell. Pagsagot ni Hector. At di ba't sabi mo may babantayan ka? I hope you don't mind if I ask. Why are you still here? Bigla akong nanibago sa paraan ng nagtanong ni Hector kay Karin. Para itong nairita sa presensya ni Karin na aking ipinagtataka. His face was straight and his brows are drawn in one line. Nahihirapan akong tukuyin ang kanyang ekspresyon. That's why I'm here. Karin replied. Got problem with that may bodyguard. Hector's jaw clenched. Naglibot ako ng paningin nang nararamdaman ko ang bigat ng tensyon nilang dalawa. Kung ibang tao siguro baka iisipin kong magkaaway sila. Pero hindi eh. Hector is Karin's bodyguard. Imposibleng magalit siya kay Karin. Tumayo ako.
Nakaramdam ng pagkahilo. I'll just go to the washroom for a moment. Hindi ko na inantay ang sagot nilang dalawa. Umalis na kaagad ako at nagtungo sa may sign na washroom area. Mabuti na lang at konti lang ang aking nainom na alak. Dahil kung naparami ako ay paniguradong susuray-suray na naman ako sa aking paglalakad. Pagkapasok ko sa washroom ay nagtungo kaagad ako sa sink. I opened the faucet and tied my hair before bending over to wash my face. Hindi naman ako naiihi o ano. Gusto ko lang takasan ang bigat ng tensyon nilang dalawa. I can't distinguish what the real score between them. Kung ganoon lang ba sila lagi o hindi. Gosh girl. This is the first time I'll approach Mister Farrell. Grabe. Hindi ko pa nga ginagawa, kinakabahan na ako. Humagikhik ang isang babae na kapapapasok pa lamang at humarap sa salamin. I feel like this is my lucky night. Go girl! Anas ng isang babaeng sa tingin ko ay kaibigan niya. Ang mabibihag mo si Mister Farrell. Ang pretty mo kaya. Much prettier than the girl she's with kanina. Have you observed her outfit? It's so disgusting to another level. I mean, she looks makaluma. Nakaramdam ako ng pagkahiya sa narinig. I used my hanky to wipe my face and combed my hair with my fingers. Inayos ko rin ang aking nagusot na damit. Mukhang hindi nila ako napansin marahil ay nasa dulong bahagi ako ng washroom. I know, right? She laughed and applied lipstick on her lips. Baka alalay siya ng dalawa or ano. They're way handsome to flirt or even notice her. Pero nakita mo bang sinubuan siya Mister Farrell ng pasta? Gamit pa ang tinidor na pinagkainan ni Mister Farrell? The other girl asked. Eh ano ngayon? I can't help but to butt in their conversation. Sabay silang napalingon sa aking pwesto at tinaasan ko siya ng kilay. It's not like I have the virus or something. At anong problema niyo sa damit na suot ko? Kung makainsulto kayo ah. Excuse me, Miss Makalumang Tao. The girl who said she'll approach Corinne said. But we're just telling the truth. The way you dressed is very, very makaluma. Right, girl? Right. Sagot naman ng isa. I tilted my head and shrugged. Yes, siguro makaluma ako magdamit. But sadly ang makalumang manamit pa ang sinubuan ng lalaking hindi man lang kayo pinapansin. I smiled sweetly. I suggest you to wear something makaluma rin. Malay mapansin din nila kayo. The two of them gasped. Taas noo akong naglakad palabas ng washroom and thank God hindi nila ako sinabunutan o ano. Pero narinig ko paksin ang bulungan nilang dalawa. At doon ko lamang na-realize kung gaano kasikat si Karin Farrell na kliyente at boss ko. Does he even know I was the one who sucked his dick that night when he looked so frustrated over something? Or does he even know he was the one who devirginized me? Colleen!
Agad na tumayo si Karin at Hector nang makita ako. Napahilot ako sa aking sentido. Nawalan ako ng ganang kumain dahilan sa nangyari sa washroom kanina. Ngayon ko lang naramdaman ang pagiging hampas lupa ko kapag katabi sila. Totoo rin naman ang sinabi nila. Si Karin na nga ang bumili ng damit na suot ko ngayon. Pakiramdam ko tuloy ay lumaki bigla ang ulo ko dahil sa pag-spoil sa akin ni Karin at hindi na ito maganda. Gusto ko nang umuwi. I mumbled. Walang kasama ang kapatid ko sa bahay at inaantok na rin ako. Let me take you home then. Hector said. No. Karin contradicted. I'll be the one to take her home. She's not safe with you. May riin ang bawat bigkas ng kanyang salita. I was the one who asked her out. At ako ang mag-uwi sa kanya. How will you ever know she's not safe with me? Malamig na tanong ni Karin bago ako nilapitan. Save your persistency, Hector. I'll be the one to take her home and that's final. At nanaig na si Karin sa sagutan nila ni Hector. I don't know if it's just me or there's something off between them. The way they emphasizes every word they spit feels like something's going on. Get in. Ani ni Karin at pinagbuksan ako ng pinto. Pumasok agad ako at sumandal sa backrest ng aking upuan. Hinilot ko ang aking sentido at naramdaman ko ang pag-uga ng sasakyan. Ibig sabihin ay nakasakay na si Karin. Agad na nanuot sa aking ilong ang kanyang mabangong amoy. Fasten your seatbelt, woman. Pikit mata kong kinapa ang seatbelt sa aking gilid at sinubukan itong hilahin. Inulit ko pa nga ayaw talaga hanggang sa naramdaman ko ang paghawak ng isang kamay sa akin at ang hininga malapit sa aking leeg. Wala sa sarili kong dinilat ang aking mga mata at halos mapugto ang aking hininga sa sobrang lapit ng araning distansya. I gulped when my eyes landed on his lips. Umiwas ako ng tingin at wala sa sariling binasa ang aking ibabang labi gamit ang aking dila. Stop doing that. He said huskily as he fastened my seatbelt. You're tempting me. I don't know what's with me that instead of listening to him, I did lick my lower lip once again. Kita ko pagsunod ng kanyang mata sa aking ginawa. Colleen, he said in a warning tone. Namumungay ang mga mata kong tinignan siya at wala sa sariling kinagat ang ang aking ibabang labi. I love staring at his silver eyes, it's hypnotizing me. Narinig ko itong nagmura ng sunod-sunod bago ako siniil ng malalim na halik. I hummed. Walang pagdadalawang isip kong sinagot ang kanyang halik. My hand gripped the fabric that's covering his chest as I tried giving back the same intensity of the kisses he's giving me. Naramdaman ko ang pagdapo ng kanyang mainit na palad sa aking hita at hinimas ito. Calrin. I mumbled.
I can feel the butterflies in my stomach as he grabbed my left leg and caressed it sensually. Fuck, Colleen. Mariin nitong kinagat ang aking ibabang labi. I was so worried about you the whole afternoon. You're not answering any of my messages and calls. Bumaba ang halik nito sa aking leeg. I tilted my head to give him more access on my neck. Nag-iinit ang katawan ko at pakiramdam ko'y namamasa na ang aking kasalanan. Damn Calrin and his kisses. It's sending me to heaven. Hindi ko napansin. Nabisi ako sa cafe. Ang daming customers. Wala sa sarili kong pinagparte ang aking hita nang maglakbay paakyat ang kanyang kamay. Mind if I lift this up? He asked. I nodded my head, feeling so hypnotized by the pleasure he's spoiling me. Namamawis na ako kahit malakas ang aircon dito sa loob ng sasakyan. Ah! I moaned when his warm hand cupped my femininity. Shit! Wala pala akong suot na cycling. Napahawak ako sa maugat niyang braso at mas lalong napaliyad nang himasin niya ako. I gripped his arm tight as my lips parted to breathe. Damn, Colleen. You're wet. He whispered and kissed a part of my neck near my ear. Are you wet for me, Colleen? Mariin kong pinikit ang aking mga mata at tumango. Hindi ko na alam kung anong nangyayari sa akin. Kung bakit akong nagpapadala sa init na aking nararamdaman. Want me to do something? He asked huskily and licked my earlobe. Aisan. Oh, Karin. Nanginginig ang aking katawan bawat hagod ng kanyang mainit na kamay. Anong ginagawa mo sa akin? Pleasuring you, Colleen. Napasinghap ako nang hinila niya ang aking kaliwang binti at itinanday ito sa kanyang hita. This will serve as your punishment for making me damn worried. Hindi pa ako lubusang nakakaintindi sa kanyang sinabi nang maramdaman kong hinawakan niya ang aking suot na panty. He pushed my panty sideward and his taut finger traced my labia. Napaigtad ako sa kanyang ginagawa at parang akong hinihingal. Kaurin oh. I moaned when he thrusted digit inside me. Hinalikan niya ang aking leeg bago ito kinagat. He sucked and nipped my skin like a vampire does. His thumb was playing with mine as his middle finger continued thrusting inside me. Napapikit ako sa sarap dahil sa kanyang ginagawa. Mariin akong napahawak sa kanyang braso habang humihingal. I keep moaning like a wanton woman. He added another digit and this time his movements became faster. Napaliyad ako ng todo at ang aking balakang ay nagsisimula ng sabayan ang bawat galaw ng kanyang daliri. Calrin. He sealed my lips, suppressing my moans.
Naramdaman kong bigla ang namumuong sensasyon sa aking puson, at bago pa ako makaigik, nanginig na ang aking katawan at wala sa sarili kong nakagat ang kanyang labi. I can feel his smile against our kiss before pulling away. Para akong tumakbo ng ilang milya ang distansya nang hugutin niya ang kanyang daliri at dinala ito sa kanyang labi. Namilog ang aking mga mata sa kanyang ginawa at hindi ko maintindihan kung bakit ako nakaramdam ng pagkainip. Bakit mo yun ginawa? I asked while heaving deep breath. Corinne, why did you touch me? Let you know I should be the only one to do that. It's also your punishment for ignoring my texts and calls. He said before sucking his middle finger. Damn, Colleen. You taste good. I want to lick you. Napaiwas ako ng tingin at ramdam ko ang pag-iinit ng aking pisngi. Napakabulgar mong magsalita, Mister Farrell. He chuckled before holding my jaw. He locked our gazes and his thumb brushed against my lower lip. So don't you ever ignore my calls and texts next time. Because if you do, I would lick this. His other hand touched my still wet mound. Until you beg me to stop. I would fuck you with my fingers and probably fuck you with my dick if you ever disobey me again. Am I clear to you, Brianna Asuncion? Bumaba ako ng kusina at naghanap ng pwedeng mainom. Nauuhaw ako hindi dahil sa init kundi dahil sa aking panaginip. At ang panaginip na yun ay ang senaryo sa loob ng sasakyan ni Karin. I still can't believe I let him touch me sensually and do things to me a boss won't do to his employee. Okay sana kung nasa katauhan ako ni Brianna. Pero hindi eh. I was Colleen when he thrusted his fingers inside me. I wasn't Brianna that time. Matapos kong uminom ng tubig ay nagtungo ako sa sala. Binuksan ko ang ilaw at binuksan ko rin ang T V. Hindi rin naman ako makakatulong kakaisip sa nangyari. Hindi ko alam kung matatawag bang bangungot yun o hindi. I keep switching the channels and stop on the specific scene where the woman who was holding her tummy is looking inside the church. Bigla akong nakaramdam ng pakakuryos kaya umayos ako ng upo. Siguro lilibangin ko na lang muna ang aking sarili. Akala ko ba pipigilan mo ang kasal? Tanong ng babaeng katabi ng babaeng hawak ang kanyang tiyan. Paano? The woman's voice broke. How can stop the wedding when in the first place he already clarified what he was feeling for me was just lust? Bigla akong nakarama ng lungkot. Witnessing the one you love being tied to someone is like being burnt alive. Masakit at parang kang pinapatay ng dahan-dahan. Wala pa man akong karanasan sa buhay pag-ibig pero alam kong masakit. Kasi kung hindi edi sana walang nagpapakamatay dahil lang sa pag-ibig.
How about the baby, Lay? Mahirap palakihin ang batang walang ama. The woman wiped her tears and said, Kung mahirap man kakayanin ko. Wag lang siyang masaktan sa katotohanang anak lang siya ng kanyang ama sa labas. Bigla akong napaisip. Paano kaya kapag nangyari rin yan sa akin? Then Karin suddenly popped up inside my head. He's the first one who touched me and he paid me to pleasure him with no strings attached. Pero hindi naman siguro ako mahuhulog sa kanya. Itong nararamdaman ko paghanga lamang. Because if this is love, then I don't want it. Karin Farrell is not the type of person who is capable of loving someone. Muli akong nag-angat ng tingin sa T V at bumulong sa aking sarili. Sana hindi ko rin sapitin ang sinapit niya. Ate, may bakante palang silid sa first floor, no? Biglang usal ni Clean sa gitna ng aming almusal. Tumango ako. Nagpaplano akong dyan patirahin si Patty kapag nakaipon na ako ng pamasahe niya papunta rito. Tila ba'y umaliwalas ang mukha nito. Talaga ate? Kailan po? We'll see. Saad ko na lang at matamis na ngumiti. I checked the time on my wrist. Magbibihis na ako. Ikaw din dito. Unahin mo modules mo bago ang panonood ng anime. Napo, bagot nitong sagot. Nilagay ko na sa sink ang pinggang pinagkainan at umakyat patungo sa aking kwarto. Nag-toothbrush ako at tinanggal na ang towel na nakabalot sa aking ulo. Nagbihis ako ng aking kaswal na blue V-neck shirt at black pants. Nagsuot ako ng Converse shoes na kulay itim na at nagtungo sa harap ng vanity mirror. Dali-dali akong nagsuklay at nagpulbo. Naglagay na rin ako ng lip tint dahil pakiramdam ko ay namumutla na ako. Kulang na lang maging red ang aking mga mata para sabihing isa akong vampira. Hay nako! Nagdala na rin ako ng extra shirt dahil paniguradong papawisin na naman ako nito. Sa susunod na day off ay maglalaba ako ng mga labahin namin ni Clean. Marami na sa basket at rarami pa yan, lalo na't maraming damit ang binili ni Karin sa min. Bigla akong natigilan sa pagsuklay nang maalala ko ang nangyari sa kanyang kotse. Napatitig ako sa aking sariling refleksyon at napansin ang pamumula ng aking pisngi. I bite my lip and tap my cheeks. Binaba ko na ang suklay at kinuha ang bag. Lumabas kaagad ako ng aking silid at nagmamadaling bumaba ng hagdanan. Naabutan ko si Clean na naghugas ng pinggan sa kusina. Clean, mag-iingat ka rito. Tawagan mo ako kapag may kailangan ka. Magluto ka kapag nagugutom ka pagbibilin ko. Aalis na ako. Okay po, ingat ka ate. He waved his hand and I did the same.
Naglakad kaagad ako palabas ng gate at sinarado ito. Ngunit nagulat ako nang makita ko si Karin sa gilid ng kanyang sasakyan. Nakasuot ito ng army printed short at itim na t-shirt na may print na "Keep Calm and Fuck Me." Napaiwas ako ng tingin nang mapansin ang kanyang paglapit sa akin. I can feel the fast rate of my heartbeat and this is not good. Definitely not good. Ayokong malaman ang dahilan kung bakit ganito ako kakaba kapag malapit siya o ano. "Colleen." He greeted me with his low and baritone voice. "Good morning." Nag-angat ako sa kanya ng tingin at pilit na ngumiti. "Good morning din. Napadaan ka? I'll take you to your workplace, let's go." Hinawakan nito ang aking braso.